Hello guys! Ayan, andito ako sa kusina at anong oras na ngayon is mag uh, alas kwatro na ng hapon. So ngayon ay <laughs> kasi hindi ako nag ano nag-rice kanina, almusal at saka lunch kasi tinapay lang kinain ko. Ngayon medyo na ano ako nagutom. Kaya nag ano ako, nagsaing ako, pero yung bahaw ko, yung kahapon pa ito ay ginisa ko. Tapos nag nag ano ako ng ano ng ano pa yan? Daing, ayan, may daing ako. Tapos mayroon akong talong na talong na inihaw, ayan. Inihaw ko na talong, tapos may suka ako na kalamansi. May saging ako dito. Kalimutan ko, may ano pala ako, may, may pork. Sandali lang. May inadobong pork, ay kainin ko yun. So, ayan guys, may pork ako. <laughs> So, kain muna tayo ng... Akong, magkamay na lang ako. Nag, nagsarado ako ng ano, ng sinirado ko yung front na door kasi andito ako sa kitchen. Yung yung pusa ko kasi kay panay pasok, panay pasok, eh buntis pa naman yun, baka <laughs> manganak na siya, nilagyan ko sa labas ng ano niya. Ayan naman, gusto niya talaga dito sa loob. Mm. Boneless na danggit. Yung una, inihaw ko ngayon ay piniprito ko. So, may, may ano din yung hiniwa na daing. Piniprito ko na kasi ano, ano pa yun? Yung, di bale, madami ko na kasi pag kunti-kunti lang prituhin ko ay na, naka ano, so kaya dinamihan ko, hindi naman yan masira pag ano. Hmm. Sarap. May ano ko. Yung pork. Ang tayo sabi. Init. Ay, ang init. Ginisa ko kasi itong rice.
Pula yung ano ko, yung rice ko. Kanina kasing ano, pumunta ako doon sa ano, sa Municipal Hall. May sinadya ako. Nag, nagpaano ako, nag, ina-update ko yung ano ko, yung sa Comelec. Inaayos ko yun. Kasi simula nung naging Missus Gaulik ako, ay hindi na ako nakaboto nga. Kaya, doon ako kanina sa ano sa Comelec. Tapos yung una ko na registered, inano nila, tinanong ako nila na yung una mong apelyido na yung ginamit mo kay para ma-search nila. Eh yun, na-search yung ano, bali, kasi hindi pa ako naka-change sa Comelec ng ano ko, ng apelyido ko. Na ano na lang ako, hindi ko pa na-change yun. Kasi hindi ako, hindi ako dito nakaboto. Hindi ako nakaboto dito. Kaya, kanina inayos ko. So yun, naayos na. Inayos na nila. Kanina, nagpunta ako doon. So makaboto na ako sa next election. Ngayon, na, na ano ako kanina kasi hindi ako nakadala ng ano, Xerox copy ng ano ko, ng passport ko. Kasi passport lang ang pinakita ko sa kanila, pa, passport. Marami akong ditong naka, ano sa akin, naka Xerox copy. Hindi ako nakadala. Kailangan pala nila ng isang copy. Isang copy. Isang copy lang, no? Sabi ko na. Tapos sabi, magpa-Xerox ka. Sabi ko, <laughs> mayroon naman din sila ano doon sa loob ng office ng Comelec. Hindi, nakiusap ako, sabi ko na, hindi pala dito, hindi ako makaano ko, total isa man lang na ano, Xerox. Ayaw, sabi niya, hindi, hindi pwede dito. Ginanyan ako. Hindi dito pwede mag, mag ano daw, magpa, photocopy. Doon ka na lang sa labas mag ano. Hindi, lumabas na lang ako. Pero siguro pag kilala nila, anak ko, oh sige, paanohan nila. Ganyan kasi, pag sa opisina, mostly talaga dito sa Pilipinas, di ba, hindi naman ako nag ano. Pag mayroon ka doon sa loob na nakakilala, mga ano na, uy, hindi ko pala, uy, ayan, ginaganyan ka. Pero pag hindi ka kilala, ay nako, kahit yun lang isang, isang copy lang, isang magpa-Xerox copy lang ako ng passport ko, ay hindi nila inan. O di ba sa government naman yung ano, yung mga gamit nila doon, hindi naman yun personal nila na gamit. O di ba? Sa opisina naman, sa Comelec naman yun, siguro bawal din. Bawal mag ano. Pero sinabi ko mag ano lang, isang ano lang. Yung, yung una nga kasi may pamangkin din ako doon. Asawa ng pamangkin, pamangkin ko nagtrabaho sa ano, municipal hall. Doon siya sa, sa L G U siya nag-work.
Tapos may pina, ano ako siya, galing kasi sinisend sa akin sa ano, sa cellphone. Sabi ko, pwede ka ba, ano, Jane, pwede ka ba doon makaprint sa office niyo nang galing sa cellphone? Sabi pa niya, oo, te, yun. Kasi natamad na ako magpunta doon sa ano, sa Photoshop. Ay, yung mga ano, may mga Xerox copy, yung ganyan. Tamad na ako, tapos may pamasahe pa ako, ano, twenty-five pesos, so back and forth may fifty pesos ako. Tapos sabi ko sa kanya, uh, nag-message ako kasi, ano, na uh, working days yun. Sabi niya, oo, te, i-ano mo na lang sa akin isin kay i-ano daw niya, ipiprint. Galing cellphone, tapos i-ano niya, ipiprint niya sa ano. Oh, diba? Na nagawa niya yun eh. Nagawa kasi magkilala. <laughs> Nakilala. Ngayon, kasi sa ibang, ibang ano yun, sa Comelec yun, wala akong kakilala doon. Ano, mag-copy lang sa ng ano ko ng passport ko ay ayaw, hindi sila nag, hindi sila nag ano. Ngayon, lumabas na lang ako. Tapos nagpunta ko doon sa ano, copy center, yung mga ganyan. Bayad ako na, kasi isang ano lang, piraso, so five pesos. Yun. Hindi man lang sila nakatulong sa akin ng five pesos. Di ba yung mga gamit nila dyan, hindi naman yung personalized nila. Sa ano naman yun. Supply naman yun sa ano. Hmm. Pinag ano, damutan pa ako nila. Hmm. Kaya yun. No. Pero na okay na yun. So next na election, makaboto na ako. Na, na, naayos ko na. Tapos, punta ako doon sa tax, nagbabayad ako ng tax, na property. Hmm, sa ano ba? Sa lupa. Yung dati ko pa na mga ano, na, kung nga, hindi pa ako nakaano ng building. Kasi sabi may ano daw, amnesty ba yun? Mamaya may tingnan ako tapos may kakilala ako doon sa ano, sa yung babayadan ng tax. May kakilala ako. Tapos sabi ko, i-text ko na lang, i ano ko na lang messenger yung ano. Sabi niya, oh sige, oh, di ba? May mga ganyan talaga. May kakilala ka sa office, hindi ka mahirapan mag-ano. Pero kung wala kang kakilala na ganyan, mahirapan ka talaga. Pabalik-balik, yung mga ganyan, yung konting, konting ano lang, hindi sila maka, ano sa'yo. Yung ganyan na ano talaga. Diyos ko. Sarap ng ano, boneless ng daing prito. Minsan din gusto ko yung iihaw.
Sarap. Kasi nagpunta ako kanina sa ano, sa mun- municipal hall. O sa munisipyo. Ano na? ten thirty. So nagpi-filled up ako yung sa Comelec namin pang ano. So nakauwi ako dito is ano kasi may pinuntahan pa ako na ano din. Para may isa na yung ano ko. Pero mayroon pa rin ako nakalimutan. <laughs> Oh my God. Pero at least ang importante ko talaga na pupunta ako sa Comelec kasi nag, nag may post sila na ano ganyan, kung sino yung gusto mag-transfer or mag ayusin yung ano, i-update yung hindi na nakaboto, matagal na. Simula nung twelve yata yun. February twelve. So hindi ako naka ano. Kaya kanina, sabi ko kahapon, punta ako sa ano. Ngayon nga. O kanina nga, munisipyo. Ayun. Ako ng ano, kahit ayos ko din. So, makaboto na ako sa next election. Ganyan. Kahapon guys, nagpunta kami doon sa resort. I, ano ko yung ano. Uh, dinaanan ako dito ng ano, tanghali na. Hindi kasi nag-advance pagsabi sa akin. Yung sino, dinaanan na ako, oh, tara na, tara na, sama ka na, ganyan, ganyan. Eh, siyempre, hindi mo alam yung ano, okay lang kung surprise na dito lang sa bahay. Sabi ko, magbihis pa ako. Kasi katatapos ko lang yung kahapon. Katapos ko lang pag ano, tanghali. Kumain akong tanghali, mag-isa ako. Ngayon, pagtayo ko, dito na ako sa kusina kasi maghugas na akong plato, sabi niya, mm, duman yung kapatid ko. Punta tayo doon sa ano, sa, sa beach down, ganyan, ganyan. Bakit hindi ka? Punta kami doon. Malapit lang dito sa amin. Kasi bagong ano yon resort. Yung nasa dagat talaga yung ano, tapos tatawid ka, pero may ano siya, sila may braids, tapos yung mga cottage nila ay doon sa ano talaga ng dagat. Doon yun. Ngayon, nag-walking kami. Bali, from the seashore, yung dalampasigan, yung braids nila, yung tulay nila, ay ano, kahoy naman kasi bago pa yun, parang matibay talaga. Mga eight hundred kasi tinanong ko ilang meters. Sabi ng ano, na eight hundred fifty yata yun, meters yung ano, eh, kulang-kulang na yun mag ano na, mag, mag one kilometers, diba? So yun nilalakad namin. Tapos sa dulo, doon na yung ano, yung mga cottage, pwede ka doon mag-overnight, ganyan. Kaso ang mahal. Alam niyo guys, yung fourteen yata kami. Tapos, Yung cottage nila ay ano lang, five packs is uh, one thousand. Tapos yung excess ay mag-a-add ka na ng per person ay one hundred, one hundred. Ang mahal. Tapos mayroon din ano yung open bale, yung sa terrace bale, ano na yun, table lang yung ano yung table. Parang two thousand yun. So, ano naman din kami, yung konti lang. So, yun na lang kaysa makasipa. So, inanuhan namin, o oh, mayroon senior citizen. <laughs> Kasi first time namin doon. Eh, may, may discount. Ano na lang bayadan nyo. No, ilan kami doon? Bagang fourteen yata kami. O, oh, one two na lang. O, yun. one two na lang yung ano. one two na yung bayadan namin. Kasi, yung upuan, hindi talaga siya ano yung bench. Yung pahaba na ano. Yung stool. <clears throat> Stool talaga siya. Limang piraso. Yung doon sa cottage. Tapos kung, eh, siyempre, alangan makatayo. So, pag ano mo na ganun ko lang ng upuan, bayad ka ng ano, one hundred. Ano. Sa labas sa highway, mayroon nasira na ano na sasakyan. O, yun lang guys yung ano ko. Mm, ang sarap ng ano. Ang sarap ng daing. Itong ano, itong boneless ng danggit. one thousand two hundred yung kilo. Bumili ako ng one gram. Kasi maano naman siya, madami ang isang gramo. Live ko sana. Kaso, hindi ito sakit singko eh. Parang hindi maano yung ano ko, yung hindi perfect yung signal ng ano ko. Wi-Fi ko, yung P L D T. Inom ako ng Coke. Tapos mamaya, bago ako makatulog, para makatulog ako ng maayos, iinom ako ng ano, ng yung cocktail, yung ako na mag-mix, yung bumili ako ng, alam niyo ba yung dito sa Pilipinas, uso yung G S M na yung pangalan, yung green yung ano niya, tapos Mojito daw yung pangalan, Mojito, Mojito, tapos i-mix ko ng juice. Yan, mamaya yun ang inumin ko. Kasi kagabi, hindi ako nakatulog ng maayos. So mamaya gusto ko makatulog ako ng maayos. Burn out kasi kagabi. Mm-hmm.
Yun lang guys yung ano ko. <laughs> Pasensya na talaga kasi na-busy ako ng ano ko. Maliwanag pa, hapunan ko na ito. Hmm. Yun, bye-bye na. Maraming maraming salamat at see you on my next vlog. Bye-bye!